At dahil bigla ngang ulan dito at saktong-sakto <laughs> nakabili ako ng mga gulay na gustong-gusto ko talagang lutuin ngayon. Kaya naman tara, samahan niyo ko. So eto na nga po mga manay, saktong-sakto nakakita ako ng bulaklak ng kalabasa. At dahil nga madalang ko tong makita sa palengke, eto nga madaling araw nakapamili kagad kami ng mga gulay. Eh sabi ko magluto kami ng ganitong luto yung parang bulanglang. Kasi nang pumunta kami ng Ilocos, isa to sa natikman ko talagang grabe ang sarap. At nakita ko pa yung mga ibang kailangan ko na sabi ko ay makukumpleto ko na. So sinong hindi rito kumakain ng bulaklak ng kalabasa or mahilig sa bulaklak ng kalabasa? Grabe mga te, ang sarap nito. So eto nga pala is nabili ko lang ng fifty pesos, ganito karami. So ang ginagawa ko is tinatanggal ko yung parang, ayan o, parang sungot niyan sa gilid. Then yung kanyang pinaka usli sa loob ng bulaklak. Ganyan. So ganyan lang yung ginagawa ko. Tapos yung tangkay niyan, binabalatan ko rin kasi maaligasgas yan. Pero grabe ang sarap nito. Masarap ihalo sa pakbet. Tapos yung ganito nga gagawin natin is yung luto sa bagoong isda. Kasi ganun yung natitikman ko. Alam mo yung walang mga kung ano-anong pampalasang nilalagay. Bagoong isda lang, tapos mga gulay, mga talbos-talbos. Aba, grabe mapaparami ka na ng kain. So, itama nyo ako kung mali ah. Ganito kasi nakita kong way ng paggawa nila or pagluluto nila at paglilinis nila sa bulaklak ng kalabasa. Tinatanggal yung mga sungot-sungot na yan. Tapos yung pinaka, yun nga yung mahaba na nasa loob. So, ginawa ko rin <laughs> kasi nang nakita akong way nila. Pero kung hindi naman ginagawa sa inyo, edi yun na lang ang gawin ninyo. <laughs> Yun yung sundin nyo. Kasi ako, kung ano yung nakita ko kasi kung paano niluto, yun na lang din yung ginawa ko. Baka mamaya kasi magkamayroon ng ibang lasa kapag hindi ko ginawa yon. Then, pagkatapos ko nga nga mag-ayos dun sa ating bulaklak ng kalabasa, next naman natin is itong saluyot. Yung iba ayaw kumain nito, mga manay, kasi daw madulas. Para kasi itong okra. Pero alam niyo mga manay, marami itong benepisyo o magandang naidudulot sa katawan natin. So masarap tong kainin kahit nga lang italbog mo or ilagay mo dun sa, isapaw mo sa sinaing kapag painin na, ay, tas toyo kalamansi lang sausaw mo or kaya, yun nga, bagong isda, ulam na talaga. May tanim kami nito, eh, madali lang din tong buhayin kasi pag nagbunga to, eh ano mo lang, isabog mo lang. Dadami na yan, parang kala mo damo. So magkano yung bili ko nito ngayon? Dati, binubunot ko lang to dun sa amin. Yung isang tali na to, na nililinis ko or uh, pinuputol ko, ang bili ko is thirty pesos. Ang dami rin nito mga manay. Then, nakabili din ako nitong siling haba. Ito yung sinasabing siling gulay ng mga Ilocano mga manay. Wala tong anghang ha, para kang kumakain lang talaga ng gulay. Wala siyang ganon.
Masarap din yan yung ano, tinawag dito, iniihaw, tas lalagyan lang din ng bagoong isda. Ay, naku, basta ano ba to? Mga naiisip kong ulam. Then, sasamahan din natin ng ampalayang bilog. Yan, maliit, tsaka yung, ang tawag dito, inaraw-araw na talong. Ang tawag kasi dito sa amin is inaraw-araw na talong dahil araw-araw nagbubunga yan. Then, itong kamote. Kasi kadalasan yung ganitong ginagawa is kamote ang nilalagay instead of kalabasa. Doon sa palengke mga manay na binilhan ko, yung kamote doon is makakabili ka ng ganyan, binabalatan lang sa madaling araw. Kasi kapag madaling araw, doon sa pinagpapamalengkehan namin, marami talagang nabili. Baksakan kasi yun ng mga gulay, mga manay. Fresh na isda. So, doon kami talaga namamalengke. Mas nakakatipid kami. Tapos, yun nga, sariwa yung mga gulay talaga, pati isda, karne na nabibili namin. So, itong ampalaya, gagawin ko, itatanggalin ko lang yung pinaka buto niya sa gitna. Ganyan. Nalala ko yung tatay ko nito, ginagawa lang niya lang is pinapakuluan niya lang to. Tapos, ipapapapakin. Isasawsaw sa bagoong isda, ganun. Kasama ng mga sitaw na hindi rin, <laughs> hindi rin hiniwa. Alam mo yung sa buong sitaw, talbog lang dun sa pakulo, tas ulam na. So, ganyan lang yung gagawin natin sa ating ampalaya. Then, next ko naman, itong inaraw-araw na talong. Ito rin, masarap lang din tong pakulo lang tapos bagoong isda mga manay. Mga ganitong gulay talaga yung kahit walang karne, ito lang pwedeng pwede na. So, hinihiwakan ko lang siya ng ganito. Nabubul, <laughs> muntik na tayong mabulol doon ah. Hiwaan natin ng ganyan. So, hindi ko na tinanggal yung tangkay. O, baka mamaya may magsabi na naman ba yan? Ba't isasama yung, ba't isasama pa yung tangkay? Di naman kinakain. So, ganoon kasi nakikita akong way nila eh. So, gagawin din natin para talagang ramdam na, parang alam mo yun, ramdam natin kunyari nandun tayo sa norte, yan. Then, meron tayo ditong kamatis, sibuyas, then luya. So, sinalang ko na yung ating paglulutuan. Naglagay ako ng konting mantika. So, igigisa ko to mga manay. Sabi ko nga sa inyo, eh, hindi, hindi mo ko kilala kapag <laughs> hindi mo ko nakitang naggisa, ganon. So, igigisa natin. Pinaghalo-halo ko na yung luya, bawang, sibuyas, then kamatis. So, ginigisa ko talaga yan kasi basta para sa akin, mas nagbibigay siya ng kakaibang linamnam o lasa sa aking mga niluluto. Ayoko kasi ng diretso na pakulo, parang nalalansahan ako. Then dito naglagay ako ng dalawang kutsara munang bagoong isda. Ganyan, para kumapit talaga. Naku, ang bango. Ito pa lang, oh. Ang sarap na. Yung ganitong timpla mga manay, ganyan, oh. Tapos sasawsawan mo ng nilagang talong. Ay. So dito naglagay na tayo ng tubig. Bali, isang litro kalahati yung tubig na nilagay ko dito. At ilalagay ko na rin yung aking nahiwa na kamote. Kasi matigas to eh. Para una siyang lumambot, sumabay na rin siya sa pagpapakulo natin. Then, ang gagawin natin dito is tatakpan lang natin yan, hayaan natin yan na kumulo. At kapag kumulo na, Ilalagay or isusunod ko na yung talong at yung ano, ang tawag dito, ampalaya. Ganyan. So, ang pakulo lang neto, mga two minutes lang, hindi ganun katagal kasi para hindi naman siya maglabog.
Hapunan na sakto.
So, huwag kayo mag-alala mga manay, hindi papait yung sabaw, sabaw neto, pero nasa inyo kasi ako mahilig sa mga ganitong luto eh.
Hindi na, niluto na ni Lola mo sa niluto. Bulang lang.
Then, after ng ilang minuto, check ulit natin yan. Ilalagay na natin ang isang katerbang saluyot. O, diba? Maraming saluyot talaga. More gulay, mas lalong mas masaya. Then, ang bulaklak ng kalabasa. O, diba? Alam ko, kaway-kaway yung mga naglalaway dyan, yung mga namimiss na yung ganitong ulam. Isabay na rin natin yung siling berde, haba. Ito yung siling gulay kung tawagin sa kanila. Kasi nga wala tong anghang. Ano to eh, parang peking sili. Ganyan. So, pwede rin to. Itong mga pinapakita ko sa inyo, ito yung mga ulam talaga na the best eh. Alam mo yung kahit walang ulam kang karne, eto lang, pwedeng pwede na. So, lulutuin ko lamang to mga manay pag mga ganito na. Ilang minuto na lang to, hindi na kailangan patagalin. Then, ready ready na to maya-mayang ihain. Pero, magdadagdag pa ako rito ng bagoong isda. Kasi nakukulangan pa ako. Medyo maputla pa siya. Dahil nga, hindi ako maglalagay dito ng mga kung anong uh, pampalasa. Maliban lang dito sa uh, shrimp cube, yung hipon na cube. So, ayun po ay optional ha. Pwedeng meron, pwedeng wala. Huwag niyong lagyan kung ayaw ninyo. Then, the last, itong bagoong isda na sa inyo, magdadagdag pa ako ng additional na two tablespoons. Yan. Para talagang lasang-lasa ko yung bagoong isda dito sa niluluto ko. At eto na nga mga manay, makalipas lamang ang ilang minuto, pwede na natin tong hanguin at ihain dahil excited na kami dito. Saktong-sakto maulan, biglang bumuhos yung ulan. Ganitong ulam talaga yung talagang, ay, sasabi natin talagang, <laughs> ang sarap kumain. Paano tayo papayat? So yan, yung ano, kamote mga manay, nakakadagdag siya ng tamis sa luto na to. Pero again, try nyo to. Sa mga hindi pa nakakasubok ng ganitong ulam, nako, masasabi ko sa inyo, the best talaga. At ayun nga mga manay, hanggang dito na lamang dahil gutom na kami. Kaya naman tara, kain po tayo.